Good day guys, for today's video, magkakals kami ng itik or ibebenta na namin yung mga hindi nangingitlog na itik. So, i-share ko sa inyo ngayong video na to kung paano namin ginagawa yan. Kailangan mo lang ng papel at saka panulat. Kasi guys, bibilangin natin yung matitira na nangingitlog para tama yung barako, yung porsyento ng barako, tama yung mailagay. Hindi masyadong marami, hindi kulang. Kasi pag kulang, mamamroblema kasi may sa balot. Pagka naman sobra, masyadong malakas kumain, kaya sayang sa feeds. Bali, ipitin lang muna namin yan dyan sa may lambat. Tapos lahat ng mangingitlog, ibabalik namin lang dyan sa maluwag na area. Tapos lahat ng hindi mangingitlog, isasako na namin at kukunin na ng mga nagkakals. So guys, may nagtanong nga pala sa akin kung ilang percent daw ba yung kailangan iitlog ng itik para mabayaran niya yung feeds na kinakain niya. So guys, sa computation ko ngayon, halos gano'n naman din kagaya ng dati. Kaso nga lang, dati kasi maka 50% ka lang, may sobra ka na noon kahit konti.
Eh,
Pero syempre hindi mo na naisip mag 50% ka lang dahil ayaw mo naman ng kitang konti. Kasi syempre, dahan-dahan naluluma yung building na yan. Tsaka tumatanda yung itik mo.
sa tali.
So hindi ka nagnonegosyong palugi. Kailangan pag nagnegosyo ka, kumikita ka.
Sa tali, natatakot sila sa tali.
So para sa akin, ang healthy is 55 pataas.
Oo.
60 kung kaya.
Yung cellphone.
Kasi depende sa edad ng itik yan eh. Huwag mo naman pangarapin na mag 60% ka tapos kabata pala ng itik mo, palpak po yun.
Sige, hilahin mo, Dre. Mahirapan yan.
Dapat pagkasasampa ng itik, mag-average siya ng 80 or 70, pwede na yun.
Lahat nakakantat.
Masaya ka na nun. Pero kapag talagang makagandahan yung itik, yung magandang klase na kuha mo, 90 guys, na-maintain niya yan. Katulad guys nung inalagaan kong simula seho, yung ako'y nagpalaki. Yun guys, na-maintain niya 100% nangingitlog. Kaya sobrang bilis ko nabawi nung ginastos ko sa pakain. Kaya lang, hindi ko naman kayang i-large scale yun dahil wala akong kulungan na ganun kalaki. Kumbaga, ayun, 50 lang eh. So, konti lang kaya madaling alagaan. Pero kapag ka 1,000, ibang usapan na yun at saka matagal na kapital. Pero guys, nangangarap ako magawa yun. So kasi talagang malaki kikitain mo guys pagka mataas yung porsyento ng ano mo, ng egg production mo. Ngayon kasi guys, sobrang mahal na ng feeds. Nag-average siya ng 31 per kilo. 30 to 31 per kilo. Depende pa sa brand ng feeds na gamit mo. Kaya ganun pa rin.
Bali, nagtaas nga rin pala yung itlog na galing sa 7 dati, 750 to 8, pinakamahal na yung 8 dati. Ngayon, nagne-9 or minsan pagka nagne 950 pa. So, nagre-adjust lang din. Kaya 50, 55, pwede-pwede na. 60, kaayusan na. Pero ngayon, 50%, hindi.
Isa.
Laglag na yan. So, eto guys, tong itik na to, nagre-range na lang siya ng 50 to 55%.
Dalawa.
Kaya, kailangan ko na siyang bawasan. Yan guys, mapapansin nyo, yung kasama ko dito sa farm, sinasalat niya yung puwet ng itik.
Tatlo. Tatlo. Apat.
Pagka kasi hapon, ano na yan, matigas na yung itlog niyan sa katawan. Kaya ang mangyayari, masasalat mo na kung may itlog pa, kung nangingitlog pa. Pagka yan, walang matigas, ala, ibig sabihin, hindi na yung nangingitlog. Malalaman mo naman na tama yung ginawa mong pagpa-partial culling. Ang tawag kasi dito, partial culling, kumbaga hindi mo kinakals lahat.
Ilan na yan, Dre?
Kasi gusto mo pang pigain yung kikitain mo dito sa itik. Kasi guys, pag yan, katulad niyan, pinartial culling, pagka magaling yung sumasalat sa inyo, or kahit kayo, kayang-kaya nyong gawin yan. Ako, ang duty ko kasi magbibilang. So para sa akin, mas importante yan dahil napagkakatiwalaan ko naman yung kasama ko dito sa farm na tama yung pagpili niya. Pero kung kayo gusto nyo matuto, ganyan lang yan guys. Hawakan nyo lang siya ng mahinahon para hindi siya masaktan. Tapos salatin nyo yung puwet kung may itlog pa. Pagka wala, ayun, kals na yan. Tapos ang process pala nito, sa hapon yung gagawin. Kasi sa hapon, matigas na yung itlog niyan. Pagka umaga, hindi pa. Kaya dapat sa hapon. Bandang alas 5, alas 4, meron na yan. Kung marami kayong pipiliin, kagaya namin, pwede na yung alas 4, magsimula ka ng alas 4, masasalat mo na yan. Pagka kasi masyadong gabi, aabutin na talaga kami ng gabi. Pag alas 5 kami nagsimula. So yun lang guys, gagawa ko to ng part 2 sa mga magtatanong dyan. Sagutin ko, subukan kong sagutin dun sa part 2 yung mga katanungan nyo. So yun lang guys, thank you for watching. Please subscribe sa World of Farming.